NMAX version 2. Ayan, oh, 50,633 odometer. Grabe. Magsasarado na kami. Humabol si Bossing. Grabe ang ingay. Bakal na.
Sabihin ko na lang hindi ko mo na dinala.
Nagkikiskisan. So akala namin tensioner lang nung una pagdating. Pero hindi pala. Masaklap ang sinapit ni boss. Ayan, oh. Grabe ang ingay. So chinek ko yung dipstick. Mga bossing, ayan, oh. Sobrang itim ng langis. Sobrang itim na napakalapot. So indication niyan na matutuyo na yung kanyang langis. Sobrang konti na lang nung kanyang langis. Pagka ganyan yung langis nyo, chinek nyo sa dipstick, wala na po yan. Patuyo na yan. Sobrang lapot na po niyan. Na-overhaul na daw pala. Ito. Itong motor na ito. Probinsya. Inabot sa ride. No, nag-ingay na rin daw ito dati. So ginawa doon sa probinsya tapos ito na naman, naulit na naman. Yung nangyari. So may tama ang block nito mga boss. Kaya ito yung nagkakain ng langis. Ayan o, tingnan nyo naman, sobrang itim. Dinip ko ulit. Sobrang lapot ng langis. Mabaho, inamoy ko, pinaamoy ko pa sa customer. Sobrang baho, sunog na sunog. So ingat mga boss sa pag-change oil.